Samahan nyo kami ngayon ni Daddy, magpe-press kami ng damit na order. So ayan, piniprepare na ni Daddy yung mga D T F transfer na pinirint niya. So kinakat niya lang yan. Tapos ako piniprepare ko itong mga damit na gagamitin para dire-diretso na sa pagpe-press si Daddy. So ayan ang order. So ito nga pala yung aming basement. Dito lang muna kami magsisimula. So balang araw nangangarap din kami na magkaroon ng pwesto. Pero sa ngayon, ito muna ang aming pagtsatsagaan. So ayan, piniprepare na ni Daddy yung pagpe-press. So si Daddy ang magpe-press kasi hindi ko kaya mag-press kasi medyo mahirap. So ayan, pagkatapos ma-press, ipipil niya lang namin itong uh, D T F transfer. So ayan na yung result. So diba ang ganda? So order na kayo guys. So ayan, habang si Daddy ang nagpe-press, ako naman ang magtitiklop. So ayan nga ang aming pinagkakaabalahan ngayon ni Daddy. So kahit walang day off, tiyaga-tiyaga lang muna. Kasi pandagdag din sa grocery at sa daming bills dito sa bahay. So ito ang aming side hustle ni Daddy. So salamat sa mga umorder ng mga damit. So ayan. Bali, titiklopin ko lang siya. Tapos lalagay sa plastic. Then sesegregate ko yung mga sizes. So medyo mahirap din to kasi si Daddy mainit yung pagpe-press. So siya lang ang gumagawa niyan. So sabi ko, saka ko na lang siya tulungan. Kasi medyo mahirap talaga yung pagpe-press nun. Masakit sa kamay, hindi ko kaya. So yun lang munang maitutulong ko sa kanya. So magtiklop at mag-ayos ng mga damit. So ayan nga, pasalamat ako kay Daddy kasi nasa isip niya tong business to, ng business na to kasi nga kailangan talaga namin ng extra income kaysa nga naman daw mag-double job siya. So uh, naisip niya ganito na lamang. So salamat sa mga umorders, natutuwa kami kasi nga kahit small order lang or big orders, tuwang-tuwa kami kasi nga na-appreciate yung gawa namin. So nakakatuwa lang yung mga, yung mga umu-order sa amin. So thankful talaga kami kay Lord at saka sa mga umorders at nagtitiwala. So order lang kayo guys. So bali ito na ang finished products. Thank you guys.